Gabing-gabi na pre. Mukhang dito na yata tayo magpapalipas ng gabi.
Ito talagang si Fred eh. Akala ko ba alam mo yung daan, bakit naligaw pa tayo? Hala, baka niligaw na tayo ng engkanto. Loko, tanda-tanda mo na nagpapaniwala ka pa rin sa engkanto. Gagi, ayaw nang gumana yung makina. Na-stranded kaming magkakaibigan sa isang madilim at walang kabahay-bahay na lugar. Galing kami sa pagro-road trip at pauwi na sana nang masiraan ang sasakyan namin. Ma- mga pre, naririnig niyo yun? May aswang ata dito mga pre.
Umalis na kayo habang hindi pa nagsisimula ang pangangaso.
Ga- Gagi, Tatang, nagulat naman kami sa'yo. Pangangaso ho? Nagkatinginan naman kaming tatlo.
May mga kasama pala kayo na dayuhan. Saan kayo pupunta?
Kayo, ang magiging hapunan namin.
Kayo ang magiging hapunan namin. Kakainin namin kayo.
Subukan niyo silang galawin.